Aries, pag nagsalita ka ngayong araw, sa kausap ay dapat ay sigurado ka dahil pag may alinlangan ay magdadala sa iyo ng kalungkutan. Gabay Signos ng kalikasan. Taurus, huwag muna sumama sa mga tao na mahilig sa chismis, dahil pag nasama ka ay pwedeng mawalan ka ng swerte sa mga gagawin. Gabay Signos ng kalikasan. Gemini, umiwas sa paggawa ng mabilis na desisyon pagtungkol sa pamilya dahil pag nagkamali ay magdudulot ng kalungkutan ng hindi inaasahan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Gabay Signos ng kalikasan. Cancer, huwag nang gumawa ng pagbibiyahe pag may nadaramang karamdaman sa katawan, dahil baka lalo kang magastusan kung makakatuloy. Gabay Signos ng kalikasan. Leo, umiwas muna sa mga kaibigan ngayong araw lalo na kung may involved na alak dahil ang kalusugan ay dapat na mapahinga. Gabay Signos ng kalikasan. Virgo, umiwas na maging matulungin ngayong araw kahit pa sa mga kapatid pagsagawain dahil nakukuhanan ka ng swerte at magpapahina pa ng iyong kalusugan. Gabay Signos ng kalikasan. Libra, sa pera ay dapat na maging maramot muna ngayong araw dahil kung laging handa kang makatulong sa mga ibang tao ay hihina ang iyong swerte sa ibang gagawin. Gabay Signos ng kalikasan. Scorpio, umiwas muna magpuyat at pag-inom ng alak at sa pagkain na alam mong nagbibigay sa iyo ng kakaibang pakiramdam. Kalusugan ay alagaan ng makaiwas sa biglaang gastusan. Gabay Signos ng kalikasan. Sagittarius, mas maging alerto sa gagawin na pakikipag-usap dahil may senyales na gusto ka lang pakinabangan at sa huli ikaw ay iiwanan. Gabay Signos ng kalikasan. Capricorn, maging maingat sa kalusugan, iwasan ang mabilis na kilos at iwasan ang nagmamadali sa pagtawid sa mga kalsada. Gabay Signos ng kalikasan. Aquarius, ang makisama ay okay pero dapat ay piliin mo ang kakasamahin mo ngayong araw, para maiwasan mo na maisahan ka sa pera, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Gabay Signos ng kalikasan.
Pisces, dapat na gawin na mapamili maingat sa mga gagawin dahil pag gumawa ng mabilis ay pwedeng magkaroon ng pagkakamali, dapat maging maingat, gabay Signos ng kalikasan.